At trangkaso. Para makaiwas sa sakit, narito ang ilan sa mga dapat tandaan. Gawing malusog ang pangangatawan. Mas may laban tayo sa anumang sakit kung malakas ang ating resistensya. Mahalaga rin ang sapat na pahinga, masustansyang pagkain at regular na exercise. Gumamit ng proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay gaya ng face mask, lalo sa mga pampublikong lugar. Maging malinis sa katawan, ugaliin ang paghuhugas ng kamay bago at matapos kumain. Siyempre, dalasan din ang pagligo. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing upang hindi na kumalat ang virus. Tiyakin na maayos ang daloy ng hangin o may sapat na bentilasyon ang lugar na pinupuntahan upang hindi makasagap ng virus. Iwasan ang matatao at masisikip na lugar upang makaiwas sa anumang sakit, lalo't pinaluwag na ang COVID-19 restrictions. Isang serbisyo publiko, hatid ng inyong Abante Radyo. Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang issue sa bansa. Kasama niyo tuwing umaga si Rocky Ignacio at Eli Saludar. Mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan, kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag masyadong mataranta. Easy lang. Easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali, dito sa bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Madalas na idinadahilan kapag ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay! Kung hei! Patchoy! Happy New Year po, mga kaibigan natin at kapatid na mga Chinese at mga Filipino-Chinese, lalo't higit majority, ha? Happy New Year today. January 29 na po tayo. Hanggang kailan ba yung celebration nila? Feb 19, di ba? Feb 12, Lantern Festival, yung culmination ng Chinese New Year. At naghanap ako ng tikoy eh, kaya lang wala talaga. Itlog na lang. Kamusta po kayo? Sana po'y maayos lang today, holiday. Maluwag ang lansangan natin sa Metro Manila. Ingat lang po sa biyahe. Huwag masyadong magmadali, hane? Para hindi ho madisgrasya. At syempre, marami po mga katulad natin sa media, ang The More na Holiday ay nandito para sa inyo. Sa ngalan po ng public service at ng balita, hanggang ala 1 tayo magsasama-sama today. Unahin natin ang headline.
Probinsya Headlines.
Chinese New Year, masayang sinalubong sa Davao.
Probinsya Headlines.
And hindi lang sa Davao yan, sa buong Pilipinas po siyempre. Ang mahal na Pangulo at mahal na Vice Pangulo ay may mga mensahe rin. At mahalaga po na isineselebrate to ng lahat po sa buong mundo. Chinese New Year. Dugtong Buhay Movement. Umarangkada rin sa Rizal at Quezon, 315, 315 na units ng blood donation nakolekta.
Excellent! Probinsya Headline.
Ito naman, mga millennial farmers. May tinatawag pong millennial farmers eh. Sa Mandaon, Masbate, kinilala ng Department of Agriculture, Bicol.
Probinsya Headline.
Siguro yung mga young farmers ngayon, di ba? Karamihan mga kabataan ngayon, eh, ayaw magsaka. Ayaw madumihan ang kamay. <laughs> Sabi ni tatay, "Anak, magsaka nga. Oo, agriculture ang kuhanin mong kurso." Ayaw. Centenarian mula po sa Davao del Norte, nakatanggap ng 100K.
At dyan po sa may Ilocos Norte, ewan ko lang kung makukuha si Randy Minor natin, provincial reporter natin dyan, eh about 5 ang centenarian din ang binigyan po sa may Isabela ng 100,000 today. Ang daming mga umaabot ng 100 years old dyan sa area na yan, ha. This one naman sa headline natin ay sa Davao del Norte, mga kaabante. Si Ma'am Edith, yan din ang pangarap.
Abante Radyo Live Report.
Ako din, nagdarasal na sana umabot ng 100 years old, no? Loobin ng Panginoon. Alas 12:40 na oras. Tampok Syudad muna tayo.
Tampok Syudad.
At Ngayon, saan tayo pupunta?
Syudad.
Maasin City. Nasa letrang M na po tayo sa abakada ng ating syudad. 138 cities to eh, sa buong Pilipinas. Maasin City. Ito po ay nasa Eastern Visayas, mga kaabante. At ang sumasakop pong probinsya ay Southern Leyte. Southern Leyte ang may sakop na probinsya sa Maasin City. Ang barangay na meron sila ay 70. At siyempre ang mayor nila pala dyan ay si Mayor Nacional Mercado. Ang kanya pong vice mayor ay si Maloni Samaco. At dyan sa Maasin City, urbanized na rin naman, oh, kita nyo naman. Apo ay ang kanyang sinasalita dyan ay may Tagalog din, Cebuano, Boholano. Yan ang mga lingwahe po dyan sa Maasin City, sa bahagi ng Eastern Visayas at sa Southern Leyte partikular. Maasin City.
Probinsya Headlines.
Standby na mga reporters natin ngayong umaga ito ng o tanghali po sa DWAR Abante Radyo. Live tayo sa lahat ng social media sa YouTube, Facebook at X, dating Twitter. At pwede rin mapanood nyo kami sa Sky Cable Channel 85. Para sa mabilis, mabangis at walang mintis na mga balita.
Abante Radyo Live Report.
Buena mano. Meron pong isang taga Davao del Norte ang tumanggap ng limpak-limpak na salapi. Walang mapagsidlan ng tig 1,000 na polymer. Ha? Dahil siya po ay isang centenarian. Umaabot sa 100 taon na. Umaabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, kaya mo bang abutin yan?
Sana po.
Sana.
Yan ang gusto ko sana makaabot. no?
Pangarap mo din.
Oo.
Opo.
Oo, oo.
Pero lagpas ka na sa kalahati.
<laughs> Lampas na sa kalahati.
Lagpas na sa kalahati. At least nakalagpas na tayo sa kalahati, Ma'am Edith.
Tama po, tama po.
Di ba? Oo, pwede na, pwede.
Isang maulan na tanghali mula dito sa Davao, Kabanteng Buddy.
Opo.
Tama po kayo, isang pang centenarian mula sa Davao del Norte ang nabigyan ng 100,000 cash benefit mula sa gobyerno. Ito ang ibinigay ng DSWD Regional Office 11 noong Enero 24 ang 100,000 Social Pension Fund na centenarian na si Nanay Jonela na taga Barangay Misaoy, munisipyo ng New Corella, Davao del Norte. Alinsunod ito sa Republic Act 10868 na kinalala bilang Centenarians Act of 2016. Sa ilalim ng nasabing batas, inaatasan ang DSWD na kilalanin ang mga centenarian sa bansa at bigyan ng cash gift ng 100,000 through Presidential Letter of Felicitation. Mula Davao,
Maganda yung ano, Ma'am Edith. Parang si Nanay Jonela malakas pa, oh.
Malakas pa, o nga eh. Pero yung mataba, wala pa naman siyang kwan, no?
Opo.
Inaalaga talaga niya yung katawan niya.
Sarili niya pa doon, oo.
Kasi hindi naman, oo, sarili, oo. Sana makaabot na.
Oo. Oo nga. Ano kayo magandang sikreto kay Nanay Jonela, no?
<laughs>
Para makuha natin yung mga tips dyan.
Oo. Oo. Eh, iba yung kuan nga, noon parang mahirap, no? Mahirap abutin. Pero siyempre, oh, sana nga pagdasal, no? Oo.
Dapat wala kang ano, masyadong cellphone.
Para ang number one talaga, stress.
Iwas stress.
Iwas stress.
<laughs> Okay, Ma'am Edith. Salamat ha. Thank you.
Maraming salamat mula Davao, Edith Isidro, ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Lusob Report. Report.
Si Ma'am Edith Isidro niyo po napakinggan, ang ating Abante reporter numero 25. Namiss ko yung mga numbering nila. Eh. 25 si Ma'am Edith Isidro sa Abante Radyo Davao. Standby, Nilo Del Carmen.
Probinsya Headlines.
Mga kaabante, sa Davao din po nag-donate ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Davao Region sa Mawab, Davao de Oro. Ang kanila pong dinonate ay isang multipurpose building na aabot sa 4.4 million pesos ang halaga. Pakikinabangan po ang nasabing gusali na ito ng higit sa 10,000 residente ng Barangay Poblacion. At kabilang po dito yung mga katutubo o mga indigenous peoples, no, na tinatawag mga IPs, na dumaraan sa matindi pong pagsubok tuwing nakararanas ng pagbaha at saka lindol. Ayon kay DSWD 11 Regional Director Merlinda Paragamak, kasama sa proyektong ito ang kusina. Meron pong kusina siyempre. Meron ding labahan, paborito kong area, laundry area, dining, paborito ni Ogie, at tatlong palikuran na may pasilidad para sa mga taong may kapansanan. Yan po ang magandang balita buhat sa Davao.
Probinsya Headlines.
Huwag kalimutan, mga kabante, na bumili po at tangkilikin ang Abante Tabloid at Abante Tonight. Mamaya yung headlines ng probinsya sa Abante Tonite News. Abangan nyo po. Meantime, alas 12:46 na, ay punta muna tayo at meron pong Dugtong Buhay Movement na tinatawag. Umarangkada rin sa may bahagi po ng Rizal at Quezon. Merong 315 na units ng dugo daw yung nakolekta. Maabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Nilo.
Yes, Kaabanteng Buddy, umaabot nga sa kabuuang 315 units ng dugo ang nakolekta sa back-to-back na bloodletting drives ng Dugtong Buhay Movement nitong Martes. Ang Dugtong Buhay Movement ay isang inisyatiba ng Department of Budget and Management na layuning hikayatin ang boluntaryong donasyon ng dugo upang makatulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng medical na atensyon. Unang isinagawa ang bloodletting drive sa STI Academic Center sa Cainta, Rizal, kung saan nakakolekta ng nasa 139 units ng dugo. Sa mensahe, binigyan diin ni DBM Secretary Amenah Pangandaman ang kahalagahan ng pagbibigay ng dugo. Ayon dito, sa bawat dugong ibinabahagi ay natutulungan ang mga nangangailangan tulad ng mga pasyenteng may cancer, mga nanay na manganganak at mga biktima ng aksidente. Samantala, sa STI Academic Center sa Lucena City dito sa Quezon, idinaos naman ang ikalawang bloodletting drive kung saan nakakolekta ng nasa 176 units ng dugo. Nagpahayag din ng pasasalamat ang mga opisyal ng STI sa mga donor. Kasama sa bloodletting activities ang Philippine Red Cross, ganoon din ang Philippine Coast Guard, Philippine National Police at iba pang ahensya ng gobyerno at mga pribadong sektor.
Madami-dami din ang nag-donate, Nilo, ah.
Yes, Kaabanteng Buddy, at ito ay dalawang lugar. Halos magkasunod. At ng umaga ay dyan sa Rizal at itong hapon na ay dito naman lumipat sila dito sa Lucena City sa Quezon.
Okay, very good. At least marami madudugtungan ng buhay. Mahal din at saka mahirap maghanap minsan ng klase ng dugo eh.
Oo nga, Kaabanteng Buddy, at may benepisyo din naman sa pagbibigay ng dugo.
Sa bagay, oo.
At kapag sila yung nangailangan, eh, palit, libre na sila makakakuha. Basta hawak nila yung kanilang katunayan na sila ay donor ng dugo dito sa PRC.
At saka sa sarili mo rin, health-wise, malaking tulong din yung napapalitan din daw or may tinatawag sila diyang klase ng paraan para nalilinis din yung dugo mo.
Yes, oo nga. Nagsisilbing ano, parang yung pagkuha ng dugo ay napapalitan yung mga dugo mo. At mas ano daw ito, mas malusog sa ating katawan. Yung ganun, once a while, eh, nagkakaroon ka ng pagdo-donate ng dugo.
Thank you, Nilo. Kamusta ang panahon dyan sa area mo?
Medyo makulimlim ang panahon dito, pero hindi naman umuulan at natapos na yung pag-ulan kagabi.
Makulimlim.
Pero hindi nagpapakita na masyado itong araw ngayong araw na ito ng New Year, ng Chinese New Year.
Tapos malamig din ang simoy ng hangin, ano? Parang Pasko pa rin.
Yes, kabanding Buddy, masarap at medyo hindi na kailangan tumutok sa electric fan.
Correct. Thank you, Nilo. Happy Chinese New Year dyan sa inyo sa Calabarzon, ha?
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Nilo Del Carmen, Abante Radyo Calabarzon, inyo po napakinggan, 12:49. Ito muna mga headlines ng Abante News Tonight.
Probinsya Headlines.
Meron pong imbaka ng pampasabog ang nakubkob. Abangan ang detalye niyan or basahin niyo po sa Abante Tonight kasama si reporter ni Edwin Gadia.
Probinsya Headlines.
Ito naman, Chinese buking sa pinuslit na pagong. <laughs> Hindi raw nakatakas yung pagong eh. <laughs> Buking. Ang report ni Andrea Salve sa provincial headlines ng Abante Tonight Tabloid.
Probinsya Headlines.
Rider, nagpaula ng bala. Checkpoint ni Ratrat, dalawa. Dedo.
Probinsya Headlines.
At panghuli sa headline ng probinsya ng Abante Tonight ngayon, mga estudyante hinimatay sa dance competition. Ano isang araw to? Kahapon. June Mendoza, may detalye niyan. Ha?
Probinsya Headlines.
Yan ang Abante Tonight News Headlines ngayon po January 29, 2025.
Abante Radyo Live Report.
Balik tayo sa ratsada pa rin ng mga balita. Meron pong bulk carrier ship na namataan sa may Caramoran, Caramoan ba ito o Caramoran? Catanduanes. Patungong China, pinaiimbestigahan po ng alkalde. Umaabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, nagsumite na ng report ang Philippine Coast Guard Station ng Catanduanes sa tanggapan ni Mayor Glenda Aguilar ng Caramoran, Catanduanes sa namataang bulk carrier ship patungong China sa karagatang sakop ng Caramoran dito sa Catanduanes. Ito ay matapos makarating sa tanggapan ng alkalde na may nakahimpil na dayuhang cargo ship o barko kaya nagpaimbestiga agad ito. Ayon sa Coast Guard, ang bulk carrier ship na MV Neva at may bandila ng Marshall Islands ay kargado ng ferronickel galing sa Indonesia at papuntang Ningde, China. May sakay itong 21 Isang crew na pawang Turkish at Azerbaijani. Dahil anya sa masamang panahon kaya pansamantala itong humimpil sa northern area ng isla ng Catanduanes Province o sa karagatang sakop ng Barangay Dariao at Barangay Tubli sa Catanduanes o Caramoran, Catanduanes. Naka-drop anchor ang nasabing barko at agad naman daw aalis kapag kalmado na ang karagatan para magpatuloy sila ng nabigasyon. Patuloy naman namang nakamonitor ang Philippine Coast Guard sa anumang galaw ng nasabing barko. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Miss Rosas.
Abante Radyo Live Report.
Nakisilong lang pala yung barkong yon dyan sa Caramoran, Catanduanes. So, tama naman. Oo, binanggit naman ilang beses ni Miss Rosas. Caramoran. Walang memo na matatanggap. <laughs> Binuljak eh, no? Pero maganda sa Caramoan, ha? Sa beach naman tayo doon. Team building na naman. <laughs> Caramoan, di ba? Ay talaga, oh. Ganda ng beach dyan sa Caramoan. Oh, dyan tayo magti-team building na naman. <laughs> Ha? Eh, wala eh. Talagang pangalawa na dati sa may Palawan. Ngayon naman sa Caramoan tayo magti-team building. Ha? Eh, wala mapagsidlan ng plano. Ha? Eh, hindi bale, malay mo. Basta ang sabi nga nila, pag may budget, walang problema lahat eh. Tama naman. O, sige, sige. Importante po sa mga panahon ito ang mensahe ng mahal na Pangulo para sa Chinese New Year. Eh, sipag. Tiyaga, di ba? Ganun naman talaga. Pag walang sipag, eh medyo alanganin din, ha? Anong tema nyo sa team building kung sakali? Dapat may tema din, di ba? Anong let's go na? Let's go na? Mother 2025, grabe naman. Dapat yung may tema eh. Oo, para mas lalong umigting po yung pagbibigay namin sa inyo ng balita, ng public service at iba pang impormasyon. Oo, yun. Eh, si Boss Benji, malay mo, biglang magkaroon tayo ng team building na lahatan na, di ba? Ayos yan. So, isip lang kayo ng lugar kung saan, ha? Oh, maganda beach. Talaga, approve ako dyan. Para mas mabilis, mabangis, at wala pong mintis talaga. Alas 12:54.
Isa pang live report. Una implementasyon ng helmet policy sa Placer, Masbate. Pinagkatuwaan daw ng mga residente. Ngayon lang yata sila nakakita ng helmet. <laughs> Abante reporter Edwin Gadia sa detalye.
Lusob Report.
Edwin, bakit pinagkatuwaan naman, are?
Mga kabady, para itong naging comical ang dating.
Oo.
Kasi nga po, wala namang public hearing na ginawa itong LGU, kaya nagkaganito. Kung saan nga, Kabanteng Buddy, ay dinaan sa kalsada at social media ang reaksyon ng mga mamamayan sa unang implementasyon ng National Helmet Policy sa bayan ng Placer dito sa Masbate. Nagsuot ang ilan ng kaldero at saka palanggana bilang helmet.
Oo, kaya pala.
habang ang iba Ay gumamit ng bao ng niyog.
Niyog.
Hindi di umano ito idinaan sa public hearing ng lokal na pamahalaan kaya nabigla ang mga mamamayan. Katwiran ng mga tumututol at hindi pa isang syudad ang Placer at dahil nasa dead end o dulo ng southern portion nitong lalawigan ng Masbate ay hindi gaanong mabilis ang patakbo daw ng mga motorsiklo. Gayunpaman ay walang nagawa ang mga mamamayan sa lugar kundi sumunod sa patakaran ng mga pulis dahil sa multa na 1,500 pesos sa sinumang dito.
pag nahuli Ayun. Pero ano naman, tama din yon. Hindi naman nangangahulugan na nasa malayong lugar at mababagal magpatakbo. Eh, malay mo ba kung minsan eh, marami rin natutukso pag wala nakabantay or walang penalty, di ba? Ang dami nagpapatakbo ng mabilis sa motor.
Opo, opo. At saka ano, kabady, talagang ano, talagang batas naman talaga ng pamahalaan nito. Kaya kailangan nila ito
i-adapt din. Yung wala naman nagsuot ng kawali.
Oo.
Kaldero lang, takip ng kaldero.
Kaldero lang. Itong palanggana.
Oo.
Tsaka anong nyog.
<laughs> May tatak pa, no? May nakita akong tatlong letrang tatak yung isang kaldero dyan.
Opo, opo. So, hindi ko natandaan yung tatak ng kaldero.
ayan, Oh. Pero so far naman, Edwin, wala pang nahuhuli. Or may trial period din dyan?
Opo, opo, wala. Sumunod naman sila at wala pang nahuli hanggang ngayon kasi nasa dalawang araw na itong implementasyon na ito ng ano, enforcement nitong batas na ito.
Okay, Placer, Masbate.
dito sa Placer.
Salamat, Sir Edwin.
Yes, mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadia para sa Abante Radyo.
Okay. Mabilis, mabangis, walang mintis. Thank you, Edwin.
Abante Radyo Live Probinsya Headlines.
May kaugnayan pa rin sa Chinese New Year. Ang pamahalaang lungsod po ng Davao, mga kaabante, sa pakikipagtulungan sa Davao City Chinatown Development Council ay nagho-host po ng Chinese New Year 2025 sa Rizal Park kagabi, bisperas, January 28. Pinagdiriwang nga ang Year of the Wood Snake.
at ang ibinahaging kasaysayan nila sa komunidad ng mga Chino. Ang ganap ay dinaluhan ng mga pagtatanghal mula sa Davao Chong Hua High School, Colegio de San Ignacio, Davao Christian High School, Philippine Academy of Sakya Davao at ang Voices of the South Children's Choir. Isinagawa ni Peter Buwaya. Nakaalerto naman ang tauhan mula sa 2nd CMFC na pinangunahan po ni PSSG Joshua Albert Bermudez. Naging secured po ang lugar sa pagdiriwang ng Chinese New Year dyan sa Rizal Park sa may San Pedro Street. Nagtapos ang aktibidad alas 7:30 na ng gabi. Kagabi na wala po nangyaring anumang untoward incident.
Probinsya Headlines.
Sa Western Visayas ay makapagsasagawa na ng mas malawak po na operasyon ang Cancer Center ng West Visayas State University Medical Center dahil nadagdagan sila ng 52 na staff. Okay? Ayon po sa presidente ng ospital, si Dr. Joselito Villaruz, ay full-time na ang operasyon nila sa karagdagang staff na ito na may pondo rin sila na makabili ng gamit at madagdagan po ang cancer treatment para sa mga pasyente, lalo na yung mula sa Western Visayas. At kinakailangan lang daw po paalala na enrolled sa PhilHealth ang mga pasyenteng gustong mag-avail at makakuha ng Z Benefit Package. Nilinaw ni Dr. Villaruz, hindi nila gustong makipagkompetensya sa iba pang cancer center at saludo raw sila sa mga pampublikong ospital sa rehiyon na handang magserbisyo sa mahihirap na pasyente.
Abante Radyo Live Report.
Napag-uusapan po yung mga pasyente at mga treatment. Ito sa Davao, balikan lang natin dahil ang Davao Oriental ay naglunsad po ng Pediatric Center o Pediatric Cancer Care Network. Umabante sa balita, nagbabalik si Ma'am Edith Isidro. Ma'am Edith!
Lusob Report. Report.
Go, ma'am.
Maraming salamat. Maraming salamat, Kabanting Buddy. Inilunsad ng House of Hope Foundation Incorporated ang Pediatric Cancer Care Network Office sa Davao Oriental Provincial Medical Center sa Mati City. Ito ay sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Davao Oriental at Southern Philippines Medical Center. Ang pasilidad ay magsilbing pansamantalang tahanan at sentro ng suporta para sa mga batang may cancer at kanilang mga pamilya. Nag-aalok ito ng holistic na pangangalaga sa cancer na kinabilangan sa paggamot at psychosocial intervention, education, tulong pinansyal at iba pang mahalagang serbisyo. Nilagdaan din ng isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Davao Oriental, SPMC at ng House of Hope Foundation Incorporated upang palakasin ang pagtutulungan nito laban sa sakit na cancer. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Happy birthday today, January 29, kay John Tonine Reyes, Edeline Tabing, Lollipop Sakol sa Cebu. Happy birthday, Miss Pops. Edison Jeric Isaga, Janelle Villa, happy birthday. Andrea Sabas, sa Teodorico Bueno, at special happy birthday din ngayon kay Ma'am Inday Clara Canoy. Happy birthday po, Ma'am, ha? At saka siyempre, huwag natin kalimutan ng isa sa mga simpatiko ng Abante, si Karene. Rene Esleta. Birthday. Bumata na naman si Karene Esleta. Happy birthday. Sa ngalan po ng buong team namin dito na nagbabalak na mag-team building. Kaya lang di namin alam kung kailan pa. <laughs> Saan? Kasi yung budget daw eh. Uunahin namin ni John Mayton yung sa basketball uniform. Baka, baka naman, baka naman, ha? May nakikinig dyan na sobra-sobra na, ha, sa abubot ang pera. Eh, kayo nang bahala, ha? Nag-solicit on Nero, pasaway ka, Buddy. Ako po si Buddy Obera. Sa ngalan ng LP Team, nagpapasalamat. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.